Hello, magandang hapon mga lalabs, mga vayots. Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa mga kapwa ko Dabawenyo, uy, kadayawan, no, sa Davao, sayang. At sa Davao Region, sa buong Mindanao, mega love shoutout po sa inyong lahat at sa lahat ng mga Bisaya around the world. Hello sa mga kapwa ko din po, OFWs around the world. Hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Magandang araw. At kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share, no? So, yung topic natin ngayon, aside from Nikki Coseteng, no? Na talagang binulgar niya na si Bongbong Marcos talagang Addictus Benedictus. At ito si Percy Lapid, kaya naniniwala ako eh. 99.9% ang nagpapatay kay Percy Lapid dahil ang dami niyang mga ibinulgar since 2022, 2021 pa bago tumakbo si Bongbong Marcos pagka presidente. Ang dami na niyang binulgar ni Percy Lapid ng mga baho ng mga Marcos noon. So unti-unti ngayon nauungkat dahil sa ginawa nga ni BBM ngayon sa kanyang administrasyon at ang pambababoy ni Pangulong Bongbong Marcos doon sa amin sa Davao. After niya tulungan, after siya tulungan ni VP Sara, ni Pastor Quiboloy, anong ginawa niya ngayon? Binaboy niya si Quiboloy at ang kanyang mga miyembro na bumoto kay Bongbong Marcos. Aside siya doon sa tulong ni Smartmatic ni Piñate na mga may billions of pesos na binayad doon. So, si Percy Lapid po, consistent po siya sa kanyang pagbanat. So, nung nanalo si Bongbong Marcos, <laughs> hindi nagtagal ang buhay niya. Tsugi. Ngayon, dito tayo mga lalabs, mga bayots. Hindi lang pala singhotero <laughs> si Bongbong Marcos noon. Butakal din pala ang pisting yawa noon pa. So, binulgar dito ni Percy Lapid na si Bongbong Marcos nga dahil mayaman, laging may banda daw, Manila Band yata yun. Tapos, yun, binulgar ni Percy Lapid dito si Bongbong Marcos, laging pumupunta doon sa bar ba yun or club kung saan kumakanta si Joey Albert, yung magaling na singer, na nasa Canada na yata ngayon, nakatira. Tumutulo daw laway <laughs> ni Bongbong Marcos kay <laughs> Joey Albert. Dito pakinggan natin si Percy Lapid ha.
Oh, si Nikki Coseteng, napanood niyo ba? Ha?
Sandali ah, kasi
Adik daw yan, sabi ni Nikki Coseteng. Eh, ang ganda ni Nikki Coseteng nung araw, social yan eh, di ba?
Referring to Bongbong Marcos,
Socialite yan eh.
Mga kaibigan eh. Halos kasing edad yan eh.
<clears throat>
Isang ano yan eh. Eh, tsaka nasa mataas na antas ng lipunan yan, di ba? Si Nikki Coseteng noon, ganda-ganda niya, no?
So nasa alta din pala si Nikki Coseteng.
Sarap kurutin. <laughs> Yung pisngi, di ba? Mga kaibigan. Oh.
Maganda naman talaga si Nikki Coseteng kahit ngayon may edad.
Eh, alam niya eh. Di ba kinukwento ko nga sa inyo, yan si Blong Blong, laging nandun niya sa Caliza Bar.
Adik. May Caliza bar pala sa dati.
Ha? Eh, naglalaway kay Joey Albert, di ba?
Ayun. <laughs>
Makanta ro si Joey Albert. Maganda si Joey Albert eh.
Correct.
Oh, hindi ka mukha ano iba, yung mukhang malandi, di ba? Eh, mukhang mabait si ano eh.
Agoy, sino kaya yon?
Si Joey Albert eh. Oh, yun, doon sa Hyatt.
Ka Percy Lapid, kahit nasa kabilang buhay ka, hindi ka nagagandahan kay Kokak. <laughs> Yung bang pagiging talaga no, kumbaga sa Bisaya, magabaan yun yung mga taong pilian no, yung pihikan. Dahil sa dami ng mga jowa di umano ni Bongbong Marcos no, pagkagaganda-ganda, pagka-sexy, mga beauty queen pa yung iba. Kasali na dyan yung ay, sabi, Claudia, basta yung pinangala, sino ba yun yung nagtrending dati na ano, eh, hindi nakatuluyan ni Bongbong Marcos, napunta siya kay Kokak. <laughs> Nung kay Penguin maglakad. <laughs>
Di ba? At yan si Bongbong Marcos, may combo yan dati. Yung ano, yung
Ayun, kaya pala para concert.
kuwan, may kaliwete pambayista yan eh.
Banda.
<laughs> Yung nagpo Paul McCartney, mga kaibigan.
Ginagaya nga niya.
Kilala ko yung mga banda niyan eh. Hindi ako kilala, pero yung iba ron kilala ko. Hindi lahat yun. O, pero natatandaan ko, yung bahista niyan eh, yung kaliwete. Ha?
Paul McCartney.
Eh siguro akala niya kamukha niya rin si Paul McCartney.
Ayun.
Eh ginagaya niya, di ba? Kasi kaliwete si Paul McCartney. Ang pangalan ng banda niyan dati, eh kwan, anong tawag nito? Manila Band. Yan.
Yun na yun.
Ha? Oh, eh, dyan, tumutugtog sa, yung binanggit ni Nikki Coseteng, eh, madalas daw si Narcos Jr.
Nabasa ko nga din yun.
sa Stargazer. Disco yun.
Agoy.
Merong isang venue dyan na live band. Eh. Ewan ko kung yun din yung ginawang kuan. Ano ba pangalan nun? Nalimutan ko eh. Yung venue o mga banda nila yun. Di ba? Manila Band.
Barkada nila yan. Yan si ano, manager nila.
So, doon sila tumutugtog.
<laughs> Mga kaibigan. O yan, dyan sila magaling sa good time. Si Narcos Jr. Ngayon,
Ay, hanggang ngayon din naman eh. Gabi-gabi may... <laughs> Kasi yung may kakilala ako na nakasama ko dati sa Saudi na nakatira dyan sa Pasig banda. Malapit dyan sa ano, sa Malacanang ang kanilang tirahan. Minsan nga, sabi niya, gusto mo punta ako doon malapit sa Malacanang at mag-record ako ng boses lang kung gaano kaingay dyan. Lagi daw dyan may party sa loob. Maingay daw, grabe daw ilaw dyan. Tapos, yun nga, may mga banda-banda daw silang naririnig dyan sa loob. Kasi tawid lang yung sa kanila, sabi niya. So hanggang ngayon, si Bongbong Marcos hindi po nabago kung ano yung ginawa niya nung kabataan niya hanggang ngayon na naging pangulo siya. Hindi lang siya sa pagbatak, sa mga banda-banda, mahilig nga siya kumanta, di ba? So, yung kanyang lifestyle noon, hindi talaga niya iniba. Wala siyang pakialam ngayon sa kanyang administrasyon, sa pagtakbo ng kanyang administrasyon, na kung saan ay may mahigit 16 million na pamilya na kung saan ay kinukonsidera nila na sila ay mahirap. Pinakamurang bigas sa kanyang administrasyon ngayon na mabili mo sa palengke, 40, 45, pagkain ng aso. So, nagsitaasan lahat ang mga bilihin. Wala siyang pakialam dyan. Basta solve siya, panay siya singhot, panay inom ng masarap na mga mamahaling alak at banda dyan sa Malacanang concert. Ginawa nga nilang parang Caliza club. <laughs> May Caliza palang club dati. Nababasa ko noon sa mga news, no? Mga magazine kasi, uso man yan dati, 1980s. Mga magazine, yung Stargazer na yan, nababasa ko nga yan. Mga diskohan at yung isa pa, yung nasunog na Ozone Disco. Ayun, nababasa ko din yan sa mga magazine dati na marami daw mga artista na pumupunta dyan sa Stargazer. At kasama pa pati pala si Bongbong Marcos dahil yung butakal na Bongbong Marcos, ha? Naglalaway kay Joey Albert noon. Ay, ito.
Nasaan ba ako? Kiniki ko setting, di ba?
Nikki Coseteng.
In-interview eh. Napanood ko eh. Kumakalat sa kwan eh, sa messenger eh. Oh. Eh sabi niya eh, ano nalalaman niya, di ba nagtrabaho yan?
Eh, kaibigan ni Marcos Jr. rin, Nikki Coseteng.
Kita ninyo nung natalo, ano trabaho niya habang wala siya sa gobyerno?
Protesta kay Leni.
Trabaho ba yung palabasin mo, mandaraya?
<laughs>
Ngayon na naman sinasabi, nandaya daw si Leni Robredo. Hindi ba malaking insulto yan sa justice system? At hindi yan dapat nagmumula sa isang responsableng gustong maging presidente. Di ba? Iniinsulto mo ang Korte Suprema para kang si Digonyo. Di ba? Eh, desisyon ng Korte Suprema yan eh. At ang bumoto sa desisyon na talo ka at nanalo si Robredo, ano yun? Unanimous. Lahat sila. 15 man. En banc. Ano yung en banc? Yung pangkalahatan yun eh, di ba? Eh, pero bakit Supreme Court? Eh kasi sila yung Presidential Electoral Tribunal eh. Sila rin ang nagpapasya ng mga protesta sa kaso ng Vice President at Presidente pagkatapos ng eleksyon. O, sana nagtrabaho si Bling Blong, di ba?
Okay.
Oo, eh wala eh, hindi naman marunong magbanat ng buto yan, hindi man marunong, hindi man nakatikim sumakay ng jeep yan.
Correct.
Baka taxi, hindi pa nakasakay yan eh. Di ba?
Tama.
Iba sinasakyan yan eh.
Ito na.
<laughs> Eroplano nga sinasakyan yan eh. Oh, minsan eh, namamasyal pa sila ni Joey Albert eh, di ba? Eroplano eh. <laughs> Mga kaibigan, oh.
Ayun. Booking. Alam niyo mga lalabs, mga bayots, dito may ang opinion ko lang naman to, no, kung bakit pinaslang si Percy Lapid ng administrasyon ngayon. Isa sa rason dyan ay binulgar ni Percy Lapid ang lahat ng mga baho ng mga kababoyan ni Bongbong Marcos at ng kanyang pamilya on the air sa social media sa kanyang Lapid Fire, no, na segment. At pangalawa, yung pakikipaglaban ni Percy Lapid kay Leni Robredo. So, dalawa yun. Ang masakit dito, mga lalabs, mga bayots, aside dito sa kay Leni Robredo, na nagbuwis si Percy Lapid ng kanyang buhay. Pinaglaban ng todo si Leni Robredo over Bongbong Marcos. Eh ngayon, ang mga dilawan nakipagsanib sa mga pulahan, sa kay Bongbong Marcos. Nag-kiss ass talaga ngayon eh. Pati media ngayon. Na dati walang bukang bibig, puro Marcos magnanakaw, mamamatay tao, yung anak ng diktador, ang tawag kay Bongbong Marcos. Saan sila ngayon? Yung mga reporter at yung mainstream media, lumuhod kay Bongbong Marcos at kay Liza. Takot sila. At hindi lang yan.
Nabusalan ng millions of pesos o baka billions pa yan. Para lang hindi magbabalita ng kung anumang kasiraan sa administrasyon ni Marcos Jr. ngayon. Nakakalungkot, no? Na si Percy Lapid, ang kanyang buhay na sayang pakikipaglaban sa mga dilawan. In the end, ang mga dilawan nakipagsanib puwersa sa pulahan. Yeah. So, kawawa si Percy Lapid. So, dalawa yun. Opinion ko to. So, talagang si Bongbong Marcos, nung kabataan niya, hindi lang pala siya adiktos, butakal pa. <laughs> Yung, sabagay kaya pala, no, matindi yung mga tingin niya kay VP Sara. <laughs> Kasi, yung pala, nung kabataan niya talagang manyakol pala. <laughs> Proven. Percy Lapid nagsabi niya, hindi ako. <laughs>